Ayan, alright. Kasama natin TMX na 125. Ayan. Ito yung palagi kong problema sa motor na ito. Palaging pundi yung bumbilya dito sa tail light. Ayan, tignan nyo. Switch natin. Ayan. Naka-switch yan ha. Meron siyang automatic headlight on. Pag pipigain mo itong preno, dapat iilaw yung kwan eh. Yan. May ilaw siya. Pero pag pipigain mo, ayan, nakapiga. Wala eh. Oh. Wala. Oh, kahit ganyan-ganyan ko. Kahit yung dito, preno dito sa harapan. Wala talaga. Hindi gumagana. Pundi na naman yung isang wire doon. Kaya ang ginawa ko, ayan, bumili ako ng isang karton na bumbilya para sa tail light niya. Ayan, nakailang palit na ako. Pang ilang palit na ito. Nakaapat na ata. Panglima. Panglima na yung isasalpak ko ulit ngayon. Palagi na lang ganito ang sira ng motor na ito. Isang beses lang naman ito tumirik. Nung nag-overflow yung karburador. Nag-overflow yung karburador. Tumirik. Pero mostly, ito talaga yung problema niya. Ano? Palaging pundi yung ilaw dito sa likod. Pagkakapitan mo yung brake lever, aapakan mo yung brake, hindi na siya umiilaw. Okay, yung steady na lang umiilaw. Yan. Stanley pa yan ha. Stanley itong nakakabit dito. Oh. Sunog. Sunog yan. Nagkulay black na sa loob. Tignan natin kung may putol. Ayun, may putol nga. Naputol yung isang wire na nagko-connect doon sa dalawang pole. So kuha tayo dito sa ating bulb. Ayan, isang karton yung in-order ko. Kasi palaging ganito ang sira nito. Stanley pa yan ha. O, ayan. Subukan natin. Ayan, kita nyo naman, 4,000 pa lang yung tinakbo. Naka <laughs> panglimang bumbilya na yan. Oh. So, umiilaw siya. Ngayon, kakapitan ko tong brake lever. Ayan. Yun.
So kung titignan mo, yung napuputol pala, yung palaging napuputol ay yung parang spring na nakaroll. Pero yung diretso na linya na maliit na string, ano, siya yung naka-steady, nakailaw. So ang palaging napuputol ayon, yung naka-roll na spring. So sa mga naka-Honda TMX na 125, pa-comment down below nga kung ganyan din yung issue ng TMX 125 nyo. Ayan, balik natin. Ay, ibabalik natin. Sana tumagal. Ha? Kasi marami pang naghihintay dito. Ayan o, 1, 2, 3, 4, 5, 6. May 6 pa tayo na reserba. Isang kahon yan dati. Oh, check natin ulit ha. Ayun, so gumagana na.